Patay ang usaka construction worker human maigo ang ulo sa natagak na tubo sa iyang gitrabahuan nga building sa Barangay Zapatera, Cebu City. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Nahitabo ang insidente pasado alas 11 kagahapon sa Utoapan na nadawat sa mautoridad ang report alas 5.30 na sapon. Gibisigahan sa Office of the Building Official ang nahitabo. Mipahigayon sila o site inspection sa lugar nahitabuan na sairan nila nga samtang nagtrabaho sa kaysa sa ang trabahante sa ikawalong andana sa building nga iyang nahimutangan kalit lang matod panatagak ang GI pipe o tubo gikan sa ika-22 nga andana o didto kinimitog pa sa tangkugo sa biktima. Adunay na gisulob nga hard hat ang biktima apan nabuak kini eh, tungod sa kakusog sa impact. Gidala pa kini sa balanan apan wa na siya matabang. Halit lang po nung nahulog ang tubo magikan sa 22nd floor ug sad to see na ay nagtrabaho sa baba na sa 8th floor na nagplastering sa wall. Dito sa naigo sa may bato, puri daw. In fact, nakita pa na mo ang tubo na asya dugo. Tungod sa naidabo, temporaryong isuspenso sa obo ang operasyon sa Doha sa lima ka edipisyong gitukod. Nasuta usab sa obo nga expired na ang permit sa gondola ug ang tower crane nga gigamit sa konstruksyon. Sad to say, expired ang mga permits. Mm -hmm. uh, so, uh, suspend ang pagtrabaho, I mean, ang paggamit sa mga boat uh, mechanicals, but the activities, pwede lagi sila mag gamit o nagdanan. For the meantime, nga magkuha pa sila o permit for that alimak o kanang gondola. Wa pa mulo pamahayag ang tagduma sa building apan matod sa obo official okay, okay, okay. nga giabaga sa tagduma sa building ang tanan nga galastuhan sa namatayng trabahante. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.